<laughs> Good morning po sa inyong lahat. Kagigising ko lang. Well,
Ikaw ang Pangulo
it's about eleven thirty in the morning.
para sa pagbabago.
Now, ito yung paggising ko.
Awa na ang bayan ko sa magnanakaw na trapo.
Binubuksan ko agad yung ano ko, laptop at tinitingnan nga yung mga issue tungkol sa
Madilim na kahapon,
mga presidential candidates sa Facebook.
ikaw ang mag-aahon.
So, tinitingnan ko yung mga
Sa piling mo,
dumadaan sa timeline ko na mga pictures, videos about, lalo na na about Duterte.
digong mawawala ang korupsyon.
No? So, it's my first time na ganito nga ginagawa ko.
Tayo na, Pilipinas, tayo na magbago.
Naging interesado ako sa presidential candidates at tanging kay Duterte lang ako nagkaroon ng interesado.
Hawak kamay tayo para sa pag-asenso.
Dahil nakita ko nga na iba siya sa lahat ng mga kandidato na nakaugalian nating mga Pilipino.
Ikaw at ako, tayong lahat kay Rodrigo
So, naging interesado ako at
Duterte para sa tunay na pagbabago.
dahil naniniwala ako sa mga plataforma ni Duterte at na magkaroon ng pagbabago sa Pilipinas. So, naging
Masdan mo ang paligid,
uh, eager yung aking suporta sa kanya.
talamak mga krimen,
So, sa mga controversial na mga issue,
rape, droga at mga nakawan, dapat nang mapigilan.
lalo na yung yung mga mabibigat na problema ng Pilipinas na hanggang sa kasalukuyan for matagal na panahon ng
Tayo na, Pilipinas, tayo na
problema ng ating bansa na walang sino mang kandidato na nagkaroon ng ng eagerness para porsigido nilang ano na lutasin, lutasin ang mga problema, lalong-lalo na yung kriminalidad, yung droga at yung mga magnanakaw talaga.
bago. Hawak kamay tayo para sa pag-asenso.
Yan talaga yung nakaka-high blood sa gobyerno
Ikaw at ako, tayong lahat kay Rodrigo
na matagal na silang namamayagpag sa Pilipinas. Tapos wala namang nangyayari. Tayong mga Pilipino, hinahayaan natin sila na hanggang ngayon nakaupo sa gobyerno, samantalang
Duterte para sa tunay na pagbabago.
Why am I here? I am here because I love my country and I love the people of the Philippines.
paulit-ulit naman nilang ginagawa ang uh, pagnanakaw, panloloko sa mga tao.
Ikaw at ako, Tayong lahat.
Imagine, imagine niyo <laughs> mga kababayan yung milyon, bilyon, bilyong mga nawawalang pera sa gobyerno na napupunta lang sa bulsa ng mga hinayupak na mga
Ikaw ang Pangulo
politiko. Kung yun ang mga pera na yun, ginagamit pa nila sa pagpapaunlad at pagde-develop ng mga
para sa pagbabago. Awa na ang
mahihirap na probinsya, ay di maunlad na yung ating bansa.
bayan ko sa magnanakaw na tao.
At yung mga kawawang mga ang ginagawa ng mga politiko,
Probinsya,
Madilim na kahapon,
may mga project din daw sila kuno, pero ang thirty percent o forty percent ng budget para doon sa kanilang mga proyekto ay binubulsa nila.
ikaw ang mag-aahon. Sa piling mo,
Kaya
Digong, mawawala ang korupsyon.
yun ang gusto ng mga politiko, na patuloy silang tumatakbo dahil nga kumikita sila sa gobyerno.
Tayo na, Pilipinas, tayo na,
Ngayon, ito na yung panahon na nagkaroon tayo ng isang kandidato na talagang mabagsik, yan,
bago. Hawak kamay tayo para sa pag-asenso.
disiplinarian, pero simpleng tao, probinsyano, parang ordinaryong tao lang. Si Tatay Digong, parang tatay lang,
Ikaw at ako, tayong lahat kay Rodrigo
napakasimple,
Duterte para sa tunay na pagbabago.
parang madaling abutin, madaling kausap, madaling lapitan, pero mayroon siyang strong leadership and good governance. Yung kanyang style, pangmasa, pero stricto, parang ganun na parang siya, para lang siyang bugoy-bugoy pero bantay ka, parang napakadisiplinaryan niya.
Masdan mo ang paligid, alamak mga krimen, rape, droga at mga nakawan, dapat na mapigilan.
Pag sinabi niyang bawal, bawal. Pag sinabi niyang ganito, ganito, dapat gawin. Kasi yun ang nakakabuti.
Tayo na, Pilipinas, tayo
Mas alam niya yung kung anong mag, mas magandang
kagaya na lang ng
na
diskarte sa Davao na
nangyari
magbago.
marami siyang accomplishment doon.
na
Kapag ka sinabi ni Duterte na
Hawak kamay tayo para sa pag-asenso.
gawin ito, nangyayari po yun. Nasusunod po yun. Kapag may mga may mga policies, may mga rules na dapat ipatupad, may mga ordinansa na dapat ipatupad sa probinsya, mangyayari po yun.
Ikaw at ako, tayong lahat kay Rodrigo Duterte para sa tunay na pagbabago.
Pag sinabi niyang bukas, bukas kaagad yun ang implementation or ngayon. So, ganun kabilis yung aksyon.
I am
Here because I love my country and I love the people of the Philippines.
Kaya doon sa mga maraming nagsasabi na hindi kaya ni Duterte na tapusin ang droga or corruption within three to six months, eh, sila yun kasi hindi nga nila <laughs> kayang gawin kasi matagal na silang namamayagpag sa gobyerno, hindi naman na naman talaga nila nagagawa.
Duterte para sa tunay na pagbabago.
So itong si Mayor Duterte na nagsasabi ng ganon, na tatapusin niya, at take note, binigyan niya ng time lapse or time frame yung kanyang sarili para pressurein doon sa ganong issue. Sino ba naman siya para i-pressure niya yung sarili niya kung hindi niya kaya, di ba? So, kung nagawa niya yun, na-implement niya yung mga ganong, ganong mga rules, mga ordinansa sa Davao, at nangyari nga sa Davao yung mga ganon, how much more na kung magiging presidente siya ng Pilipinas, siya ang pinakamataas
Sa Davao.
Ikaw ang Pangulo
na tao, na leader ng bansa.
para sa pagbabago.
Sinong, sinong hindi susunod sa kanya kapag sinabi niyang ganon ang dapat mangyari o ganon ang dapat gawin, dahil yun naman talaga yung naaabuti.
Sawa na ang bayan ko sa magnanakaw na
Alam nyo, mga Pilipino, kailangan po ng, ng disiplina. Yun.
madilim na kahapon.
Kasi nga, tama sinasabi ni Digong na optional na lang ang batas eh, na sumusunod, na sinusunod ng mga Pilipino.
Ikaw ang makaahon
Mayroong batas pero parang wala lang.
sa piling mo,
Either sundin mo hindi, okay lang. Pero mali talaga naman talaga yun.
di ko mawawala ang korupsyon.
Kapag batas, batas. Kapag, kapag uh, bawal, bawal po talaga. Kaya sa Davao, pag sinabing walang firecracker, <laughs> ano, fire, ano, firecracks during New Year, wala talagang firecracks.
Tayo na, Pilipinas, tayo na bago.
So yun, ganun yun.
Hawak kamay tayo para sa pag-asenso.
Dapat pag in-implement mo, masusunod. Hindi mayroong batas na in-implement tapos parang hindi naman sinusunod. So ganun yun. Parang doon sa kanila, bawal manigarilyo.
Ikaw at ako, tayong lahat kay Rodrigo
Oh, ay di ba nakakabuti yun sa mga mamamayang Pilipino? So pag sinabing bawal manigarilyo, dapat bawal nga manigarilyo.
Duterte para sa tunay na pagbabago.
Sa may mga hindi, mayroong mga batas na, may batas na kunwari bawal nag magnakaw. Tapos ang ginagawa ng mga taga-gobyerno, nagnanakaw naman. O, ano bang klaseng mga
Masdan mo ang paligid,
opisyalis yan?
alamak, mga krimen,
Imagine ninyo sila, ang mga politika na yan, ang mga politician na yan, ang yayaman na po niyan.
rape, droga at mga nakawan, dapat nang mapigilan.
Pero, naka, mga, kala mo mga descended pa talaga. Ang totoo, sa likod nun, parang mga lobo na maninila ng pera ng ano, ng gobyerno.
Tayo na, Pilipinas, tayo na
Kung sino pa silang mga mayayaman na dapat sana gumawa sila at sila yung mga nakapwesto ha, sa gobyerno na dapat sana sila ang gagawa ng paraan para matulungan ang mga mahihirap, yung mga ordinaryong tao, yung mga probinsya. Ang pera ng ang, ang pera ng gobyerno na dapat sana nagagamit doon para i-develop yung ating bansa, ang mga probinsya, pagpapatayo ng mga infrastructure para matulungan ang sambayanang Pilipino na mapaganda ang buhay.
Why am I here? I am here because I love my country and I love the people of the Philippines.
Hindi eh, sila mismo mga, mga nasa gobyerno, sila rin ang nagnanakaw ng ano ng pera ng mga tao. So, patang-pata na ang mga Pilipino, nakakapagod na sa, sa ha, halos tatlumpung taon na ganun, paulit-ulit lang yung mga politikong nakaupo sa gobyerno. Pero parang wala namang nangyayari. Ma- mayroon mga konting pagbabago pero hindi talaga tuluyang nababago na dapat dapat alisin sa gobyerno o ayusin yung gobyerno. So, ngayon na siguro ang panahon para tayong mga Pilipino mamulat sa katotohanan po. Ngayon ang pagkakataon natin na mayroon isang Duterteng tumatakbo bilang presidente na mayroong sinseridad, na isa siyang totoong tao, walang halong kaplastikan. Kung anong sin- nararamdaman niya at naisip niya, yun ang sinasabi niya, yun ang maganda sa kanya eh. Hindi siya yung pakim, parang padrama-drama na o ma- mangangako o magsasabi tapos hindi naman ano yung gagawin. Parang drama. Marami kasi sa mga kandidato parang drama lang eh, pangako. Tapos kasi matagal na nilang ginagawa yung gano'n, paulit-ulit eh. Tapos matagal na silang nasa gobyerno, wala namang ginagawa naman talaga na pagbabago. At yan, yung kriminalidad na yan, droga at mga korap, patuloy ang namamayagpag sa, sa ating ano, bansa. Kaya dapat yan talaga ang number one na alisin sa gobyerno na mawala. Kasi sagabal yan sa pag-asenso ng bansa.
Korupsyon.
Imagine ninyo ang droga. Hindi ka panipaniwala na ang yung mga pillars ng government nagagamit ng mga droga, ng mga drug lords. Imagine niyo ba to <laughs> sa, sa loob ng kulungan? Yung mga drug lords na nakakulong doon. Doon din pala sila nagluluto ng mga droga. Imagine niyo yun. Tapos itong gobyerno, bakit ayaw nilang sawatain yung mga ganon? Eh, nasa gobyerno kayo, ba't ayaw nyo gawin ang da- trabaho nyo na puksain yung mga ganong klaseng issue dyan sa loob ng ano? Ano pa naman yung klaseng leadership meron kayo?
Naging presidente ka pa, naging kung naging D O J ka pa, na kung, kumbaga kontrolado mo yung buong gobyerno. Pagkatapos yung mga ganong issue, hayaan yung namamayagpak sa nagluluto ng droga dyan sa loob ng ano. Kaya naman kaya yung mga Pilipino patanay, wala, walang nakakagawa ng mga bagay na dapat sanang gawin. At ito nga na mayroong isang tao na nangangako na sasawatain niya ang droga, kriminalidad at corruption sa gobyerno. Natural lang na ang mga Pilipino naghahanap talaga ng solusyon na isang tao na mayroong kamay na bakal, aksyon na talagang ano, nakahandang itaya ang buhay niya, tapos yung kanyang dignidad, ono, on, yung honor niya na sinasabi niya at sa kanyang pagka-presidente, maibalik lang ang gobyerno ng Pilipinas sa mga tao. Kasi nga iilan-ilan lang kasi may hawak ng gobyerno, yung mga namamayagpak lang na mga mayayamang politiko, saka yung mga, mga mayayamang hawak naman ng mga politiko.
Why am I here?
Kaya pinaglalaroan lang, sila-sila lang yung, yung, yung nagpapatakbo ng gobyerno, kuno na hindi naman talaga para sa mga tao.
I am here because I love my country and I love the people of the Philippines.
Kaya ito yun ang panahon, mga kababayan, na tulungan natin na magkaroon tayo ng isang bagong pinuno na babaguhin yung sistema ng ating gobyerno, ang Pilipinas, na sana talaga magkaroon ng bagong sistema, palitan yung mga nasa gobyerno na para mawala at magkaroon ng tunay na pagbabago sa ating bansa.
Ito,
Si Duterte at Cayetano, marami talaga makakabanggayan kapag siya ay naging presidente kasi nga maraming sakit ang Pilipinas, ang gobyerno na dapat uh, gamutin. At si Duterte parang doktor yan eh. Siya yung doktor at para siyang karpintero na i-repair niya yung gobyerno para maging maayos. Kailangan ng renovation. So, marami siyang dapat ayusin. So, marami siyang makakabangga. So, ito dapat tayong mga Pilipino, kung nais nating nangkaroon, magkaroon ng pagbabago, eh, full support pa tayo doon. Kung anong makakabuti para sa gobyerno, yun talaga ang dapat. At itong yung sistema ng gobyerno, kailangan palitan na po talaga yan eh. Kagaya ng federal, federal, federalism, ay maganda po talaga yung ano, yung, yun ang maging, yung maging sistema natin.
parliament, Madilim na kahapon,
Kasi maganda po talaga yung federalism.
ang development po talaga.
Talaga ay mapunta sa lahat ng sulok ng Pilipinas.
Makaahon sa piling mo,
Yun. Yung, kumbaga, imbis na yung income ng mga local government mapupunta ang mas malaking halaga sa national government, eh mas na kukontrol na po ngayon na ang mga local government, yung income nila mas na mapupunta na po po yun sa development ng probinsya nila.
di ko mawawala ang korupsyon. Tayo na, Pilipinas, tayo na magbago.
Kasi ganun kaganda po yung ano, yung federalism.
Hawak kamay tayo para sa pag-asenso.
So imbis na kurakutin ng mga na- national government, yung mga nakaupo sa national government, hindi na po para kanila na akong gustong sabihin, pero sa susunod na lang po dahil wala na akong oras.
Kasi ikaw at ako, tayong lahat kay Rodrigo
Pasok pa. Hanggang sa susunod na lang po. Kita-kita po tayo uli. Thank you po.
Duterte para sa tunay na pagbabago.